Maayong buntag kaninyong tanan guys, no? Panibagong video na punta natay reaction video karon guys about kay Boy Maas. So wala ko kailangan ni Boy Maas ah, guys, no? Karon lang jud ko ka kuan ni kay ah nakitaan man gud ni siya sa sikat na vlogger nga si Batang Pasaway. Then iyan nakita niya sa basakan guys, no? Nakita niya kung unsay kahimtang ni Boy Maas karon. So kani si Boy Maas daw sa una guys, naki M J S daw ni siya kay katong nagpapaak daw siya lampinig. Dayon ang iyang mga gina-vlog ni ni kuan guys, ni Boy Maas, ang mga charity, charity vlogger, manghatag siya sa mga nanginahanglan, uh, balayan niya ang mga nang- nang- nanginahanglan. Then niabot sa punto guys nga katong ah sige, sige niya pang charity vlogger, niabot sa punto guys no nga sa karon siya na pod ang murag nahu- nahulog ba, nabali ang panahon, siya na pod ang nang, nanginahanglan og tabang guys. So, ingon siya guys na na-restricted daw kuno iyang video. Dayon daghan daw kuno siya nagbuhat siya bagong bagong account kay kay nila daw gusto siya mobangon ba niya. Nag-contact siya sa mga sikat nga vlogger pero wala man gyud mi kuan, wala man gyud mi kuan gid siya, wala gid tabang siya bitaw no. So kani si Batang Pasaway siya ang mitabang kay Boy Maas. Ah, wala niya wala ni niya gikontak si kuan guys, si Batang Pasaway, kusa na mi nakit-an ra gid ni Batang Pasaway si Boy Maas no. No, nakita niya dito sa basakan nga mo na iyang trabaho, tag sweldo na siya duha ka gatos ang adlaw. Trabaho na siya sa maisan guys. Kita niyo kung sa kahimtang yung mga sinina, mga gisi-gisi na kayo. Lupi na kay kahimtang si kuan guys no, si Boy Maas. So ingani mo nahitabo guys no. Ang ang pagtuo sa mga tao guys, ang kang charity vlogger mo ka guys, na mag-donate sa imuhag mga kwarta. Di siyempre ang mga tao kani mga suyaon kay nga mga tao guys no. Mo imbes na kuan maayo ang gibuhat ni Boy Maas, ila mang buhatan og mga bati nga istorya kay kuno lagi daw ang gihatag lagi daw nga donation ni Boy Maas ginagamit daw niya sa droga daw guys. Kay kita nila guys nga si Boy Maas nagniwang daw guys no, motong gitabangan sa mga suyaon kay nga tao nga ang mga account ni Boy Maas ma-restricted. Uh, gi-report nila guys ang account ni kuan motong na restricted ang mga video guys no. Uh, lisod jud kay ni guys no, basta nakikontra sa kuan gino social media sa mutagmat. Ah, masuya ang mga tao sa imuha nga ingani may angat ta ka. Basta mo angat ka sa kinabuhi guys, naagay mo muhila nimo pababa, pababa guys no. So ingana ang nahitabo ni Boy Maas guys. So mao to guys, uh, wala na koy laing ma kuan pa. So hinaot ta nga moangat pag-ayo si Boy Maas sa pinaagi lang sa pag-follow, pag-like, pag-share sa iyang mga video. Dako na kayang tabang guys para moangat pa siya ug balik para ma-continue pa niya ang trabaho guys no, mag uh, charity vlogging para daghan pa siyang matabangan pa ang mga tao nga nanginahanglan. So karon guys no, siya nanginahanglan pa siya og dako kay tabang.
Para medyo maangat pa sa kinabuhi guys. So dire na ako tapos ang akong video guys. Daghang salamat sa inyong paglantaw.